Si Senate President Chiz Escudero naman, positibong hindi raw ho magagamit ang drug war probe sa paghihiganti ng ilang senador. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero na ang Senate Blue Ribbon Committee na ang nakatakdang manguna sa pagsasagawa ng drug war probe. Pero anya, dahil re-electionist ang chair nito na si Senadora Pia Cayetano, ay posibleng ma-assign ito sa subcommittee chair na si Senador Koko Pimentel. Ayon kay Escudero, nakausap na niya ang dalawa na makipag-usap lang kina Senator Christopher Bong Go at Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito ay para nga sa mga resource speakers na iimbitahan. Samantala, ibinahagi ng senador na naipaliwanag at naiintindihan na nila Go at De La Rosa ang dahilan ng hindi nila paghawak sa nasabing pagdinig. Dagdag pa niya, positibo siyang hindi magagamit sa paghihiganti ang pagdinig na ito dahil kung titignan umano ay karapatan naman ng dalawang senador na sangkot dito na ibigay ang kanilang panig. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.